Hala, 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 hala. O dagat! Fishing boat. Papalaot na, hatak-hatak ng kanyang skip boat. Mga idol, mga kaibigan, papalaot na yan ang fishing carrier na yan. Iwagayway mo ang bandera ng Pilipinas. Yung sa unahan ng carrier na. Bago natin ipagpatuloy ang ating vlog, ay mag-intro muna tayo mga kaibigan. Intro, pasok! So guys, may gusto lang akong i-share sa inyo na naispatan dito sa Navotas Fishport at ito siya. Yun, walang skip-skip si carrier na ito. Oh. Hindi na siya sinundo ng kanyang skip man. Didikit na lang daw siya mag-isa. High tide naman. High tide naman, kaya didikit na siya mag-isa. At yung isa na nandun na blue ay nandun pa rin. May barko pa siguro dun sa kanyang didikitan. Ito, mauna na to dumikit. Tuloy-tuloy na siya papunta dun sa tabi. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Yan oh, yun ang mga tabi. Iwagayway mo ang bandera ng Pilipinas. Yung sa unahan ng carrier na yun ay ang bandera ng Pilipinas. Naiwan na ang kanyang escape. Yun. Siya ay yun na, tuloy-tuloy na, palaot na rin. Isang fishing carrier, papalaot na rin mga idol. Mga sa di kalayuan ay may parating na Monalinda carrier, mga idol, mga kaibigan. Yun. Galing kalaot-lautan si Monalinda. Andyan na si Monalinda. Marami ring kargang isda yan. Hirap-hirap pumatak ang kanyang skip boat. Sa pagkarami siguro ng galunggong na dala nito eh. Tuwang-tuwa na yung mga budigiro dyan, mga piskador, kay nasa Manila na sila. Makakauwi na sila mamaya, makakapag gala-gala kaunti ang mga piskador ng Monalinda.
Na laging nakadamit ng puti at naka-tuck in. <laughs> Ang signature ng mga taga Monalinda. By the way, galing din tayo sa kumpanya na yan, Monalinda Fishing Boat. Shout out sa mga taga Monalinda Fishing Boat natin dyan, mga idol, mga kaibigan. So, kung bago ka sa ating YouTube channel, is paki-like mo naman ang ating video at mag-subscribe sa ating YouTube channel, kaibigan. So, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood ng ating vlog lagi dito sa Fishport Navotas. Mga fishing boat, fishing carrier na dumarating at paalis. Ngayon naman ang ating abangan ay ang puro parating na fishing boat. Uh, nauna na ang Monalinda Fishing Boat at sunod-sunod na yan maya-maya. Mga iba't ibang kumpanya ng fishing boat na carrier na parating dito sa Navotas. And of course, tulad ng dati sa mga past video natin, kung mayroong parating, of course, mayroon ding paalis. Ito ay ang fishing boat na kulay blue na maganda pa siya. Paalis na, pabiyahe na. Kasama ng Monalinda Fishing Boat. Paalis na rin siya. At abangan natin ang iba pang kaganapan, mga idol, mga kaibigan. At ang aking isang aktingan ay, ay ipapakita ko sa inyo. Ito siya.
Hala, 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 hala. Oh, dagat! Fishing boat. Papalaot na, hatak-hatak ng kanyang escape boat. Mga idol, mga kaibigan, papalaot na yan, ang fishing carrier na yan.
At may parating din na fishing vessel, mga idol, mga kaibigan. Yan, oh. Tignan natin ang parating.
Ay, mga idol, ito na ang ano ng Luz Maria. Galing dun sa laot. Carrier ng Luz Maria. Maraming kargang isda, didiskargahin na naman yan. Luz Maria fifteen. Pupunta na sa tabi si Luz Maria fifteen at magdidiskarga ng kanilang isda, mga idol.
You know, good morning, good morning to all. Yan, doon na si Luz Maria. Nagminor na. Pupunta na doon sa kanilang hanguan. Light boat pag nasa laot, lamakan, ano to eh, lamakan carrier pala to. Lamakan carrier na Los Maria fishing boat. Ayan. Masilaw pa ang ating kamera doon. At may dumating din na light boat. Maria. Ano itong pangalan niya? Los Maria rin siguro, Los Maria seventeen. Light boat na Los Maria seventeen. At sa likod ay may mga kaibigan nating R M S. Ayan o, si Los Maria seventeen. So hanggang dito na lang muna ang ating mga fishing boat video mga kaibigan. At maraming salamat pong muli sa inyong suporta sa ating YouTube channel. At abangan natin muli ang mga fishing boat vessel video natin, mga idol, mga kaibigan. At sa mga gustong mag-share ng kanilang blessing, thank you so much sa suporta nyo sa blessing, supporting gift. At pwede rin kayong magpa-member sa ating YouTube channel. At ingat na lang po kayo sa pang-araw-araw nyong gawain mga idol, mga kaibigan. Shout out at eh, pagpalain tayo ng Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng ating mga vlog fishing boat video dito sa Navotas area. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Ingat na lang kayo dyan. Thank you.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.